Case, nakikita po natin, up to the end of his speech, people were hanging on to it. At hindi lang po those who were physically present, no? Although nakakabilib talaga yung mga nagtiyaga pumunta, hanapin yung lugar. Di daw po kasi madali hanapin.
Alright, magandang araw po. May Duterte magic pa rin umano ayon kay Attorney Trixie Cruz dahil sa naganap na Cebu Prayer Rally na kung saan ay dinumog nga ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Digong at ang location umano, mga kababayan po natin, ay talagang mahirap, malayo at sadyain. Yan din po yung narinig po natin sa ilang vlogger na umano ang lugar kung saan ginanap itong prayer rally sa Cebu, itong Hakbang ng Maisog kung saan pinangunahan nga ni dating Pangulong Digong ang programa ay napakalayo umano, mga kababayan po natin, at sadyang sadyain, wala umanong nagbabiyahin na bus doon kung hindi pupunta ka talaga gamit yung mga private na sasakyan o kaya mag-aakupa ka ng mga sasakyan para pumunta doon. So taxi at ilang transport group ang kailangan mo. Pero mga kababayan po natin, ayon kay Atty. Trixie Cruz nga ay dinumog pa rin, napakaraming tao pa rin umano ang pumunta at kita naman po natin sa live streaming ng ilang vlogger at nitong si Minay, mga kababayan po natin. At may nakitang magandang ano pa rin, impact itong si Atty. Trixie Cruz sa naganap na forum sa Cebu.
May Duterte magic pa rin pala talaga. Kasi iniisip natin, no, hindi na siya presidente, and he can speak freely. Pero at the same time, pagka wala na sa pwesto, usually ang interest ng taong bayan or ng karamihan sa isang tao ay bumababa. Pero in this case, nakikita po natin, up to the end of his speech, people were hanging on to it. At hindi lang po those who were physically present, no? Although nakakabilib talaga yung mga nagtiyaga pumunta, hanapin yung lugar. Di daw po kasi madali hanapin, maulan, And yet ang tiyaga ng mga tao na magsipuntahan.
Sadyain.
In addition to which, ang dami pong naka-tune in. So, in fact, sinasabi ko nga nun sa mga followers ko, ako, regardless of those who were physically present, although super believe ako sa super tiyaga ng mga taong pumunta to see the former president to speak, to see and hear the former president speak live and in person, di ba? Pero ang nakikita din natin, those who were physically unable to go, yung mga hindi kaya dahil syempre nasa ibang bansa o hindi kakayanin ng budget, ay nakinig up until the last minute, naka-tune in, hanging on to every word of the president. Hindi nga nag-drop off din pati yung audience.
Even after he was done, natatawa nga ako dun sa ending niya eh, di ba? Yung nagpapauwi na siya ng mga tao. Sige, okay na, tama na, uwi na kayo.
<laughs> Ang SMNI, batay sa monitoring namin, pinagsanib, mas marami yung sa YouTube. Facebook and YouTube, umaabot sa mahigit 30 or 40, more or less 40,000 yung combined na live viewers kasi kami yung ano, nag special coverage noon. Eh nagtaka ako hanggang sa matapos, hanggang sa pinaka last, sabi mo nga, pinapauwi na nga niya <laughs> dahil trabaho na kinabukasan, eh andun pa rin yung
Hindi nawawala. Plus, we got a view of the old Duterte, yung Kengkoy.
<laughs>
Yung ano, of course, we had 6 years with him, no? Hindi rin tayo nagsawa. Pero nakakamiss. At yun po ang tingin ko, yung prevailing emotion o prevailing na pakiramdam ng karamihan ng mga tao, both na nanonood ng live at saka nakatutok sa kanilang social media, na nakakamiss. Di ba? Nakakamiss pati yung mga ganito, yung puyatan, <laughs> nakakamiss yung humor niya, and nakakamiss din na nararamdaman mo pa rin na meron siyang care talaga, meron siyang pakialam, meron siyang, para pa rin siyang tatay ng bayan na nag-aalala sa kanyang mga anak, nag-aalala sa kanyang bayan. At yun po.
Yan, absolutely correct nga ang sinasabi na attorney, mga kababayan po natin, kung saan ay talagang marami pa rin ang nagmamahal dito kay Digong, ano? At kita po natin, ang ibang mga pumunta ay hindi talaga taga Cebu, galing pa nga po ng iba't ibang parte ng ating bansa. Talagang gumastos sila, sinadya po nila para pumunta. At ang kagandahan pa po nito, umano, mga kababayan po natin, ay walang ipinangako or ipinamudmod na ayuda sa mga pumunta. Kundi sila lang, kung gusto nilang pumunta, punta sila at sarili nilang gastos. So ito yung kaibahan sa mga nangyayaring rally po, mga kababayan po natin, na madalas ang nalalaman po natin ay kung hindi hinahakot, may pinapangakong ayuda. Dito po wala. Kung pupunta ka, pupunta ka at sarili mong expenses. At kita po natin, napakarami pong pumunta. Ganyan pa rin po ang kalakas ang itong mga Duterte, lalo na itong si dating Pangulong Digong. At ang sinasabi nilang lalalaos na, expire na, wala nang asim, mahina na, nilangaw. Naku po, yan po lahat ay paninira or negative na komento taliwas doon sa nangyaring rally po sa Cebu.
Tawag mo.